Hi guys. Oh. Nagsasalita na si Baby Ashong. Sabihin mo. Sasalita na ako.
Bye.
Mamboy! Tawag mo Mamboy.
Bye.
Boy. <laughs> Mamboy! Mang. Mang pala. Mamboy.
Bye. Bye.
Mamboy.
Bye.
<laughs> Mukha kang ayaw na. Kukulitin natin itong batang to. Mukha kang <laughs> mga asar ako. Mapapaiyak ako. Mukha kang pera. Untog ka na. Ganyan ang mukha niya, oh. Ano na, dede? Ah, dede na, dede. Ah, dede na. Ah, dede na, dede. Ah, dede. Ah, dede na, dali. Hindi. Hindi na. Ang sarap mang asar ng bata. Joke. Dede, nagutom na si mukhang pera. Gutom na ikaw. Tagong-tago na yung mukha mo dyan. Bye-bye. Bye-bye.